Pasalamatan po ang ating very cooperative PRISM na ina-assure po ng request po ng ating House of Representatives, si Speaker Martin Romualdez, na make sure na yung 15% na tariff maging effective, mapababa ang presyo. And pasasalamat po kami at ina-assure. Last 2 weeks, inassure din po sa atin si Speaker ni Shoemart and Puregold na pabababain. Ito po ay continuing meeting, series of meetings, just making sure day and night ginagawa po ni Speaker ng ating mga kapwa congressman na mapababa ang presyo. Hindi po kami nagpapabaya, nakikinig po ang aming Speaker, nakikinig po ang ating Pangulo na make sure makascade po, mapababa ang presyo. And we expect more prices to go down by September dahil yun po ang projection ng world market. And of course, yung napag-usapan po namin kanina na ang request po ng PRISM na kung pwede mai-assure din naman ang presyo na pagbili dito sa mga ayuda na binibigay po sa farmers na kung pwede kalahati o certain percentage maging contracted farming, contract farming. So if we do that, we can have at least ginagawa na po ng NIA at 34 pesos. So magagawa rin po ito ng konting alignment lang po. Ito pong ginagawa namin ng House of Representatives headed by our Speaker is a regular alignment. Kaya po kami laging nandito sa inyo para po malaman nyo na gumagawa po ng paraan ang ating gobyerno, ang ating ano is working for you, na making sure sa abot ng aming makakaya, eh mapababa po ang presyo ng ano para diretso po maibigay sa taong bayan. Salamat po.